Ayan, gagawa tayo ng extension cord. Ito yung ating bagong outlet. Tapos, ito yung lumang cord. Yan. Sayang naman. Gamitin natin, di ba? Ayan, buksan muna natin yung outlet. Yan. Yan yung loob ng outlet. Yan, ito yung ating outlet. Dito yung pasukan ng wire. Tapos puputulin natin siya dito para dito natin siya kakabit. Yan. Ito. Tsaka dito. Yan, puputulin natin to. Bubuksan lang pala muna. Bubuksan and then konti lang and then yan, bukas na siya. Pag ganito siya. Yan. Yan. And then dito. Babalatan na natin siya. Yan. Ayan, ibibilot natin to. Kaya medyo kailangan mas mahaba pa. Yan, try natin siguro mga ganito pa. Yan. Yan. Tapos kunin natin to. Yan. Tapos, ibilot siya dito. Yan. Tapos, itutupi natin to. Ano na to? Yan. Para mas matibay, pitin natin. Yan. Mas matibay na siya, hindi na siya kakalas. Oh.
Yan, ganun din sa kabila. Ah! Yan. Siya. Tapos, ganun din. Punta natin ng long nose para mas matibay. Then just turn.
Kailangan ko rin pala teacher's table sa Mac Lab. Detail.
Okay, love. Bye-bye. Love you. Yan. Yan na siya. Tapos, screw na natin. Ay, sorry. Ay, pangit. Ayan, mainit na. So, maghihinang na tayo. Ito, konti pa. Yan. Yan. Yan, mukhang mas matibay na. Try natin paikutin. Yan, umiikot. Yan, umiikot. Ayan, i-screw na natin siya pabalik. Then, kabila.
Yan. Oh, matibay na, guys. Pero, dapat punta rito yung wire. Ayan. Ganyan. Subukan natin isara. Tayo lang. Yes! Game. Ipitan na natin. Yan na siya. Then, sara natin. Then, screw. Okay, ito yung dulo niya. Ayan. Yan, sasaksak natin sa medyo madumi lang. Saksak natin. Sasaksak natin sa pang-outlet. Yan, nakasaksak na. So, testing tayo. Charger. Then, phone. Yan. Okay na. Gumagana na. Yan. Tsaka para neat siya, kumuha tayo ng kapirasong kahoy. Binilot natin yung wire para, yan. Pag kailangan natin siya, pwede natin siyang habaan. Yan. So, okay na. Nakapag-save tayo ng wire. Nakagawa tayo ng bagong outlet.